Magandang gabi po sa lahat. Nandito po tayo sa abandonadong building. At pa-shout out po muna yung nasa screen. Nakikita niyo sa screen. Yan po ang ating suportahan ng mga YouTube channel at sa kanilang Facebook po. Tulad po kay Dodoy Pinoy TV at kay Santiago TV. Lalong-lalo na po kay Iris TV.
Kasama ko po pala si, pangalan niyo po, bro?
Robert.
Ito si Robert.
Robert.
Ano YouTube channel mo?
Katambayers Vlog.
Katambayers Vlog. Yan, si Katambayers Vlog. So, taga dito siya, guys. Taga Novaliches siya. Ay, Novaliches, sorry. Valenzuela pala. <laughs> Pupunta kami doon sa may ano, doon sa kabila, sa dulo.
Ulitin na natin.
Okay lang. Ito na tayo, guys. Dito na tayo sa may entrance, sa may ano. Ito, puro CR nandito. So, yun doon pala sa kabila, guys, yung pinuntahan ko nung kanina, doon pala ang may pinatay na babae. Akyat sa taas, bro. Malakas na ilaw na yan. Yun doon pala sa taas may pinatay, no? Dito sa kabila, wala na to? Ito, ito, to. Ha? Kuya, silipin ko lang. Nagpa-music, baka maka-copyright tayo. Ano tong ano? Ito? Ano yan?
Hindi ko alam kung ano yan. Hindi pa ako nakakarating dyan. Ay, ano yan? Other side ng ano, ng nitong ano na to.
Ah, other side.
Other side nitong private property din yan.
Pero wala na siyang ano ah.
Oo. Damuhan na yan.
Damuhan na siya dito. Parang ano siya? Parang ano tawag doon? Yung pabrika ba to?
Ng mga, ano, yun nga, yun ang sabi ko kanina. Na-mention nila.
30 years na daw itong nasara dito eh.
Hmm.
Okay, ito sa taas. Hindi kami makaikot doon, guys, kasi ano eh, tingnan mo yung ano diyan, damo oh. Ang sukal, 'di ba? Baka may ano diyan, ahas diyan. May gate pa pala doon.
Ano yan? Private na.
Mm.
Ay, may tao pala.
Nasaan na? Ito na dito.
Ay, gandang gabi po. Pasensya na po sa istorbo. Lawak pala nito, no? Ay, no?
Bale, ito yung ano, steering ng ano.
Ay, may kambing. Nagulat naman ako sa kambing na yun.
Ha?
<laughs> Nagulat ako sa kambing.
Oo, may kambing. Alaga ni Kuya yan.
Delikado tong ganitong ano, oh. Ay, hindi tayo makadaan, hinarangan.
Tabi-tabi. Tabi tayo po.
Yan, tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Huwag ka nang ano, pumasok na. Kaya man.
Ha?
Kaya mo, huwag ka nang pumasok.
Bakit?
Baka ano, baka may mga ahas dyan, mga gano'n.
Ah, oo nga, no. Baka may ahas.
Sobrang sukal, walang pumupunta dyan.
Ah, wala pumupunta dito?
Wala.
Baka may ahas daw, guys.
Kasi may mga ganito. Usually kasi mga ganun, may mga banakan.
May mga banakan kasi pag mga ganito, may mga banakan kasi nakatago dyan eh. Tapos puro ganyan. So, dito tayo
Kahit yung nagbabantay dito, hindi rin sila nag-ano.
Ah, hindi sila umakyat sa taas.
Nandito lang talaga sila.
So, okay lang pa kay Kuya, mag-iimbestiga tayo dito?
Hindi siya taga dito eh.
Hindi.
Ano yun siya, nagpapasto lang ng ano, kambing.
So, mag-iimbestiga lang ako rito. Okay lang?
Sa kanina, sa... Oh, sige, sige, okay lang.
Dito tayo banda. Gising pa si Kuya?
Tanungin mo lang. Huwag mo na lang subukan.
Kuya, okay lang dito? Saglit lang po.
Oo.
Saglit lang kami. Video ko na, pre. Nakarecord ka na? Dito?
Oo, boss.
Hi, magandang gabi. Magandang gabi po.
Wala ata dito ah. Wala. Ang babaw. Meron ba mga ano dito, mga nanirahan dito na ligaw na kaluluwa?
Is a GP.
Magandang gabi po. Ilan po ang nandito na nandito? Ilan po sila?
4 or 6.
4 or 6? So, saan po sila nakapwesto ngayon?
4.
4? Nasa taas ba sila o nandito sa baba? Saan po? Saan po banda? Here? Nandito sa baba or sa taas?
UAA.
Okay. Ano pong pangalan nila?
AJ.
Bekel? Okay. Ilipat ko sa text ha. Doon tayo mag-usap sa pamamagitan ng text. Okay. Ano pong pangalan nila ulit?
Offend.
Offend. Bakit ka ma-offend? Anong reason bakit ka ma-offend? Anong klaseng nilalang po kayo? Anong klaseng nilalang kayo? Ay, dito, dito. Anong klaseng nilalang kayo?
Definitely.
Definitely? Okay, definitely. Anong klase? Engkanto ba or elemental? Anong klaseng elemental? Or spirit ba kayo?
Okay, magtanong ako ulit. Ilan kayo nandito?
Certain.
13? 13 yung pangalan. Ilan kayo nandito, 13? 13? Ilang piraso kayo nandito? Bumaba yung ano nila. Lipat.
Ibig sabihin ano na yung lipat. Mahina, walang chance na nangyari.
Ano ba sila? Ibang klaseng elemental sila. May elemental kasi na malakas, may elemental na 13? 13? Ilan kayo nandito, Sir 13? Ayaw niyo pa na nandito kami? Na-open daw sila. Saan sila na-open?
Siguro sa nabulabog siguro sila sa mga ano. Dito sa ano, siguro sa liwanag na
Ah, flashlight?
Di ba ano dito, nasanay na madilim talaga.
Nabulabog.
Dito kasi hindi. Day lang talaga dumadalaw yung
Loud.
Ah, loud.
Maingay daw tayo.
Ah.
Dati daw, dati nag-ano sila, pero ako kasi, pag sa ganito kasi, hinahanda ko yung sarili ko.
Ah, okay. Okay, okay, wait lang.
Kahit may nararamdaman ako.
Okay, magandang gabi. Nandito po ba yung babae na ni-rape? Lakas to, 70. 70. Nandito po ba yung babae na ni-rape? Yung babae na ni-rape, nandito po ba?
Arfoil.
Arfoil? Yung babae na ni-rape? Yung namatay po na babae dito? Nandito pa ba siya?
Inter shape.
Okay. Ano pong pangalan niya?
Don't.
Don't know. Okay po.
Meter tank of sack.
Okay po, mag-usap po tayo sa pamamagitan ng text. Tanungin ko po kung anong pangalan po yung Category.
Category.
Ano pong pangalan ng babaeng namatay, yung ni-rape? Pwede ko bang malaman kung andito pa yung babae na namatay, yung ni-rape? Nandito pa ba siya ngayon? Hindi yata naka-play. Hindi naka-play. Andito pa siya ngayon? Ano yung category?
Ano? Yung sabihin mo kung ano, kung
Walk left.
Walk left, umalis.
left.
Saan nagpunta?
Cross me over.
Cross me over.
Na ano na natin na parang sa lubong.
Ah, nasa lubong. Ano pangalan po niya?
Sabihin mo gumagala siya.
Gumagala. Ano pangalan nung umalis na babae, yung nirip dito na namatay?
False.
False. Nasa false ata.
Ibig sabihin, ano, yung information parang hindi, ano, hindi.
Ah, hindi tugma.
Hindi, tanongin mo na lang kung ano nangyari sa babae.
Anong nangyari doon sa babae? Anong nangyari doon? Pwede niyo po bang sabihin kung anong nangyari sa kanya?
Ano tayo ba?
Ha? Dito lang, baka may ano sa taas. Ha? Lapit ka dito.
Dito tayo.
Wala po, ano po nangyari sa kanya? 67. Ito, 66, bumaba.
Bumaba?
Hello? Ayaw magsalita. Ano nangyari doon? Shot. Binaril.
Pinaril.
Okay, tanong ko lang po ulit. Dito po ba siya binaril?
Investigation.
Investigation. Nag-iimbestiga pala tayo.
Ano, under investigation pa daw yung ano.
Ah, under investigation.
Ibig sabihin hindi, ano, hindi na, oo, hindi na klaro yung ano, yung, oo,
Yung hindi pa sure yung hindi na klaro yung pagkamatay niya. Hindi na klaro. Okay po, tanong ko lang po kung anong pangalan ng babae na binaril. Hindi imbestigahan pala ang pangyayari. Sister. Ano yung madre?
Sister.
Sister?
Baba. Ano, yung pangalan mismo, yung pangalan.
Yung pangalan po mismo ng babae, yung namatay. Bumaba yung UOT, oh.
Huli yun, huli.
So hindi pala siya nirip, binaril pala.
Possible. Baka ni-rape din after ano. After shot.
After shot, no?
At ano, rape mo.
Ay, rape muna bago siya binaril.
Rape muna bago ano.
Bago binaril.
Sa lubong doon natin siya.
Oo nga eh, na-crossover. Owner. Owner.
Nagmamayari. Ano nagmamayari naman?
Ano, mamayari ba siya dito? Siya yung may-ari? Jerry? Hindi, sino Jerry? Jerry?
Baka yung pumatay.
Baka yung pumatay.
Oo, baka nga.
Si Jerry yung pumatay sa kanya? Bumaba yung ano. Hello? Si Jerry ba yung pumatay sa kanya?
I feel an evil presence.
I feel an evil presence.
Ay, ito yung evil ko. Ah, may ano, may presensya ng ano, demonyo dito.
Okay. Tigilan natin, delikado.